Everyone, this is Doc Mitch again. So ngayon, alamin natin itong tanong na to. Doc, hindi ba delikado ang bilateral pneumonia kay baby? So ang pneumonia ay isang infection. So ang pneumonia ay pwedeng viral, bacterial, o fungal infection. So ang pneumonia sa mga babies, very common yan. No, madalas nakikita natin yan sa hospital, sa clinic, pagkakaroon nila ng ubo, lalo sa mga babies na less than 5 years old. So according sa mga datos or data ng mga Department of Health, DOH, and WHO, mga ganyan, isa sa cause of death ng mga batang 5 years old pababa ay pneumonia. So, nakakamatay ang pneumonia, mga mommies, ha. So, wag nating pabayaan ang simpleng ubo at sipon o lagnat ng mga babies natin. So, tandaan natin ang pneumonia, nakakahawa din yan kasi pwedeng maipasa yan. Kasi nga bacterial infection, so pwedeng makahawa sa ibang tao. So, mode of transmission yan ay droplets. So, ibig sabihin sa laway, nagbahing, ganyan, nalanghap mo, o yung laway napunta sa'yo, mga ganyan. So, pwede kang mahawa. So, be careful sa mga babies na less than 5 years old below, and then sa mga matatanda na 65 years old pataas yan, mas madali silang kapitan ng mga sakit. So, mababa ang kanilang immunity, so mas madali silang kapitan ng iba't ibang sakit. Kasama na dun ang pneumonia. Ganun din yung mga may merong asthma, COPD, mga ganyan, emphysema, yung mga may lung diseases, mas madali silang maka-acquire ng pneumonia. Kaya isa sa mga kailangan natin i-check kapag ka merong lagnat, sipon, ubo na tumatagal ng 3 araw, kahit bigyan mo na siya ng gamot, hindi pa rin nawawala. Yun, kailangan mo nang dalhin sa clinic, kailangan mo nang ipakonsult yan. So, yung tanong ni Mami, Doc, delikado ba ang bilateral pneumonia? Yes, delikado talaga yan, lalo kapag ka napabayaan o hindi siya nabigyan ng antibiotic o nararapat na gamot sa kanya. So, dapat pag ganito, kasi nga parehong baga, mayroong pneumonia, kailangan ipacheck ka agad. So, probably siguro ito, yung baby niya matagal yung ubo, nilalagnat, tapos hindi nawawala kahit binigyan na ng antibiotic. So, pina-chest x-ray siguro para malaman kung yung anong cause niya. So, right antibiotic ang pwede doon sa pneumonia. So, antibiotic. Kailangan i-consult ka agad sa inyong doktor. Kasi nga, ang pneumonia, pag napabayaan, ay nakakamatay, lalo sa mga less than 5 years old na mga bata. Mga sintomas ng pneumonia. Yan. Lagnat, sipon, ubo, hirap na huminga, ganyan. Minsan kapag